What's up, mga boss? So mauna ni after dito sa atong gamay nga mga manok, diri na pud ko sa gamay nga baboy. So ang tirada diri, mga boss, kay kinahanglan kani farming kuan kini ako. Kini mga tae nila diri mao gyud ni birahan ako ron. Kinahanglan limpyohon gyud sila, mga boss. So mao na atong silhigon palahon kay para pag abot diri, mga boss, ang maabot tubig na lang. So wa gyud ni siya baho kay gipundok man na natong tae dito sa dapita. So ang tae diha kay pwede po na nato magamit nga fertilizer. Medyo hugaw lang ni sila ron kay wa pa man lagi malimpyuhin niya, di kay ni paliguon rong mga panahon na kay ulan-ulan. So ano lang ito sila, mga boss, magkasama lang itong anak nung isa saka yung itong anak ng isa na to. So magkasama lang yan sila. Pagdating ng magpasuso na yung mama nila, walang problema, alam naman nila kung saan sila pupunta. Buti pa ito, hindi ito sila naliligaw eh. So alam nila yung pupuntahan nila. Ang kagandahan dito, mababait kasi yung mga mother-mother nila. So kahit mapunta sila sa kabila, hindi sila kinakagat o hindi sila ginagalaw ng inahin. So dito sa inahin na to, unang anak niya, so malalaki yung mga babies niya talaga. Talagang maganda pang lechon ito, mga boss, kung makita natin, no. Tapos dito naman sa kabila, may mga maliliit saka may mga malalaki, pero iba talaga yung unang panganak. So ito kasi siya naka-apat na panganak na ito, mga boss. So ayun, sa pagbababoy, hindi naman na swertian lang, saka timing-timing, depende sa buwan kung saan mahal yung baboy, may buwan din na mga mura lang yung baboy. So parang libangan lang ito na minsan kasama kumita, minsan kasama naman na hindi kikita. So pero ganun pa man, ituloy-tuloy lang kasi ganun naman talaga sa buhay. Parang gulong, sabi nga, minsan nasa baba, minsan nasa taas. So tirahin ko na to, mga boss, baka tirahin pa ng iba, no. So dito lang muna natin itambak, mga boss. Yan. Kaya wala siyang amoy, no. May kunting amoy pero hindi ganon kasama yung amoy. So ayos na ayos gyud. So dito naman sa kabila, medyo patay tayo dito dahil hiniga-higaan niya na to. Yan, no.
So, tagaan sa nato ni. Na mga boss, so sa pagkaon, ginatimbang gyud nato lang pagkaon mga boss. So para di ta kani sila mga boss, gianad na pud nato sila kaon, no. Mao na itong gihatag nga Super BX. Eh, from 5 days to kanang kuan para hanggang sa malutas mga boss. Kay nga naman para maanad na sila nga iniglutas, inigwalay, pag winalay na sa kanilang mother ay sanay na sila kumain, hindi na sila magtae. Maganda kasi ang baboy na hindi dumaan sa pagtatae mga boss. Talagang mabilis ang kanyang paglaki. So siyempre advantage na yon. Pag mabagal sa paglaki, patay tayo diha. Alright, so na mga boss, no. Limpyo na sila pero wa lang sa niligo kay bugnaw man. Limpyohan lang nato ang ilang higdaanan. So paspas po kay nangaon ng mga choy, hapit na pud maubos atong gibutang. So samtang magkadugay mga magka-master po ni sila kinaon mga boss. Samtang atong mga choy nga mga manok diha, aw. Stipot ra na sila mga boss.